Hi! Assalamualaikum! Good morning, good afternoon. Kumusta po kayo? For today video ay samahan niyo akong lalabas. At lalabas pala kami ngayon guys kasi maghanap kami ng isda. Kasi winter na dito at marami nang nagsisilabasang isda. At ngayon ay magsusuot ako ng sapatos kasi nga winter na dito sa amin. At malamig sa labas. Kaya ayan, napasapatos tuloy ako. Dito pala sa amin ay tuwing winter lang kami nakakakain ng isda. Makakakain ka lang pag mag-order ka pa sa ibang city pero medyo malayo dito. At ayun nga, ngayon season ay bibili tayo ng isda. Kasi sobrang namimiss ko na yung isda guys. Bihira lang ako makakain dito kung winter lang talaga. At dumaan din pala kami dito sa may DARAZ Shop kasi ibabalik namin yung binili namin sa online na sira. So, para maripan namin ay ibabalik dito sa kanilang main office. At nakita ko rin itong mga motor na ito ay electric bike pala guys. Sobrang nagandahan ako kasi ang cute-cute nila. Pang babae talaga guys. At isang pinaka main reason na pupunta kami dito ay bibili kami ng guripo doon sa may garden namin. At ayun, dumiretso na rin kami dito sa may palengke na to. At bibili pala kami dito ng isda guys, maghahanap kami. At ayan na nga, may nahanap na kami guys. Ito sobrang lalaki ng mga litip or tarok nila guys. Meron din sila dyan isda galing sa dagat pero parang mukha naman hindi siya fresh. Ayan. So, kaya nga di na kami bumili niyan kasi hindi naman siya fresh guys. At tarok lang yung pinakamalakas na isda dito sa Pakistan guys, dito sa may Lahore. At tuwing winter ka lang makakakita ng mga isda dito sa mga may vendor-vendor kahit sa supermarket. Wala kang makita kundi yung frozen lang.
Video the dog.
Look.
Oh, doggy, doggy, look, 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 look.
Daddy. Open. Open. Open.
No open.
Oh. Oh, see?
Doggy bite you. How many dog? 1, 2, 3, 4. Oh. Doggy, doggy. Go. 4 dog.
Photo.
4 dog.
Open me. Look. Me. Me.
You want to go to the dog?
Okay. Oh.
What okay?
Okay.
Then dog will bite you.
Open. Duck.
Open. Open.
No open.
Open.
You want to go to the doggy?
Pagkadating namin ng bahay ay agad-agad ko na rin hinugasan at linagyan ng mga spices. Dito sa Pakistan, pag bibili ka ng isda, sila na yung bahalang mag-alis ng bone at mag-slice guys. At hinugasan ko lang guys pagdating namin ng bahay at linagyan ng spices at mga lemon.
Yung ating biryani fish. So, titingnan natin. Wow! So, ayan siya guys. Ayan. Ayan yung fish. Nilagyan ko ng lemon, eggplant, and potato. So, ayan siya guys.
Ayan na yung natira ko guys, kasi ako lang naman yung kumain. At binigyan ko konti yung aking biyanan kasi kumakain din siya ng isda.